So ayun nga guys, ito na. Hindi natin matanggal yung mantsa. So ngayon gagamitan na natin siya ng gagamitin natin pantanggal. Alam niyo bang itong panlinis ng CR may mabisang pantanggal din ng mantsa? I-apply natin siya sa mantsa. At tingnan natin kung tatalab. Okay, let's go. Yo guys, welcome to my vlog. Ito nga pala ang ating video for today. Kayo ba'y nahihirapang tanggalin ng mantsa sa puti na damit at hirap tanggalin? Ngayon, meron akong susubukan na i-apply sa damit na ito. Tingnan natin kung matatanggal. So kung bago ko pa lang sa video ko, and like and follow and share mo na din yung video para updated ka sa mga videos ko. Okay, brushin natin kung anumang pisnit kung meron kayo. Ayan. Tanggalin lang natin yung mantsa. Kanina meron, hindi ko matanggal yung mantsa niya eh. So in-apply ko lang to guys. Ayan, tapos lagyan natin ng konting tubig. Ayan. Mawawala din siya. Tapos lagyan nyo din ng konting tubig para mawala na yung oh guys, nawala na siya oh.
Wow!
Diba? Nawala na yung mantsa kanina na kalawang. Almost 1 week ko siyang na-stuck sa labahan. Yan, nawala yung kalawang. So, ayun lang guys. Sana may natutunan kayo. Like and follow, and then share nyo na din yung videos ko. Okay, salamat sa panonood. Bye guys. Okay guys, subukan natin lagyan nitong panlinis ng CR. Okay? I-apply lang natin to sa part na merong mantsa. And then, pagkalagay mo, wait mo lang siya ng 2 minutes para matanggal yung mantsa. Antayin natin guys.
Ayan guys, so sa paglagay natin, kailangan mga 2 minutes lang natin siyang ibababad. And then, wait natin, mag 2 minutes. <clears throat> Okay, so pwede na yan.